Hello po mga kalaki, ngayon po ay April 2 mga kalaki, napakainit pa rin po. Nandito po ako ngayon sa isang park mga kalaki at syempre po eto po, magtatatawag na naman po ako ngayon habang nagpapahinga po ako, magtatatawag po ako ng mga, ayan po, ng mga followers po na hindi ko pa po natatawagan at nagbabasa po ako ng mga comments nila ngayon. Malay mo, isa ka ba sa mga nagchat sa akin dito? Abay, ready ka na at matatawagan na kita ngayon mga kalaki. Pipili po ako ng 20 na tatawagan po ngayon na bibigyan ko po ng mga lucky numbers na gusto po nilang tayaan dyan mga kalaki sa STL, National, Jueteng, abroad mga kalaki. At sana po sagutin mo mga kalaki kung isa ka po rito sa mga followers na to na nagchat po sa akin na kailangan po nila ng tulong at ng lucky numbers po ang gusto nilang hingin po sa akin para po marami na po tayong nabigyan at yung iba po nanalo mga kalaki. Gusto ko po matulungan kayo mga kalaki sa pamamagitan po ng lucky numbers ko. At aalagaan niyo po yun ng 3 days. Pangako niyo sa akin 3 days po. Nalulungkot ako pagka binibitawan agad nila yung mga lucky numbers na binibigay ko. Nagchat-chat, "Sir Red, pasensya na po na hindi ko po natayaan eh." Ayoko po ng ganun. Ano po? At sana po, maging masaya po tayo lahat. Kung hindi ko po kayo mapili, everyday po tumatawag po ako mga kalaki. At hanggang gabi po yan, tumatawag po ako. Kaya sa ngayon po, 20 tao po ang tatawagan ko ngayon. Ready na po kayo mga kalaki ha. Baka po mga busy dyan. Ako, baka may kausap kayo dyan. Ako po, pag hindi nyo sinagot ang tawag ko, lilipat po ako sa kabila mga kalaki. Sayang po, libre po yung lucky numbers na yon. Good luck mga kalaki. Tara na po.